Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! So for today's video mga ka-farmers ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga dapat gawin kapag nasa grower stage na ang inyong baboy para patuloy po ang pagbigat nito. Napaka-importante po mga ka-farmers na malaman natin ito dahil dito po tayo kadalasang nagkamali. Mabibigla na lang tayo mga ka-farmers na premium feeds po yung pinapakain natin, pero ang bagal po ng paglaki at pagbigat ng ating mga baboy. Kaya naisip natin na baka sa feeds na pinakain nila, pero actually hindi po yan sa feeds mga ka-farmers. Tama po yung pinapakain nyo na feeds at dami ng pinapakain ninyo, pero dito po tayo kadalasang nagkamali. So usually mga ka-farmers, nagkakamali po tayo sa management o paraan natin sa pag-aalaga ng ating mga baboy. So kapag pure grower feeds po yung binibigay natin sa ating mga baboy mga ka-farmers, dapat palagi po natin silang pinapaliguan. Malaki na kasi at mataba ang pangangatawan ng baboy sa edad na ito mga ka-farmers, kaya mainit po ang kanilang katawan. Dapat paliguan natin ang ating mga baboy mga ka-farmers before natin sila papakainin para fresh po yung feeling nila kapag kumain mga ka-farmers at sa ganun magiging magana po sila. Importante kasi mga ka-farmers na fresh po yung feeling ng ating mga baboy para ma-regulate po ang temperatura ng kanilang katawan. Mahalaga din mga ka-farmers, lalo na pag mainit ang panahon, na palaging basa yung kulungan natin para meron lang silang palaging ma-feel na maginaw mga ka-farmers. Sa ibang mga babuyan, meron po silang pond sa loob ng kulungan mga ka-farmers. Yan po ay para makaligo anytime yung ating mga baboy kapag mainit po yung feelings nila. So yan po ang mga rason mga ka-farmers kung bakit dapat nating paliguan palagi ang ating mga baboy. Then isa rin mga ka-farmers, kapag fresh po yung feeling ng ating mga baboy, maganda din ang kanilang pagtulog. Ating tandaan mga ka-farmers na ang kanilang magandang pagtulog ay nakatutulong din para sila ay lumaki agad at bumigat. Then ang kasunod na dapat gawin mga ka-farmers ay dapat nating i-adjust ang pagkain na binibigay natin sa kanila. Meaning mga ka-farmers, dapat unti-unti nating damihan ang pagkain na binibigay sa kanila. Kung sa starter stage ay kaunti lang po yung pinapakain natin, dito naman sa grower stage mga ka-farmers, dapat damihan po natin yan. So dapat nating i-adjust ang dami ng ating pagkain habang palaki ng palaki ang ating mga baboy. Kung pwede pa nga mga ka-farmers, pwede tayong magbigay sa kanila ng snacks. Sa amin mga ka-farmers, nakasanayan talaga namin na magbibigay ng mga dahon-dahon sa aming mga baboy para pang snacks po nila tulad ng talbos ng kamote, saging, mga ganun mga ka-farmers. Or kahit na anong mga dahon mga ka-farmers na pwede nating ipakain sa ating mga baboy. Kung may azolla po kayo or madre de agua mga ka-farmers, much better po dahil maganda po ito para sa ating mga baboy dahil meron po itong mga tinataglay na mga bitamina, amino acids na kailangan para bumigat at lumaki agad ang ating mga baboy. Kapag malamig ang panahon mga ka-farmers, dapat damihan din natin ang ating pakain sa ating mga baboy para ma-maintain po ang init ng kanilang katawan dahil kapag malamig ang panahon mga ka-farmers, kailangan po nila ng maraming energy. Kapag malamig ang panahon mga ka-farmers, kadalasan po sa mga baboy ay magkakasakit tulad ng ubo. That's why kailangan nating damihan ang pagkain nila mga ka-farmers para magiging mainit po yung katawan nila at hindi po sila masyadong makafeel sa malamig na panahon. Tandaan ninyo mga ka-farmers na kapag magkakasakit ang ating mga baboy at kahit na isang araw lang po yan na hindi kumakain, malaki na po ang nababawas sa timbang ng ating baboy. At ang panghuli na dapat nating gawin mga ka-farmers kapag nasa grower stage na ang ating baboy para ito ay lumaki at bumigat agad, ay dapat nagpupurga muna tayo sa kanila mga ka-farmers before tayo nag-transition. So from starter to grower mga ka-farmers, before tayo magpalit ng grower na feeds, dapat pinupurga po natin ang ating mga baboy. Then after three days na mapurga mga ka-farmers ay nagbibigay po tayo ng vitamins. Yan po ang nakasanayan namin dito sa aming babuyan mga ka-farmers. Before kami mag-transition ng grower feeds, nagpupurga po muna kami. Then after three days ay magbibigay po kami ng vitamins mga ka-farmers. Ang reason po natin dito mga ka-farmers kung bakit po kami nagpupurga before kami mag-transition para magiging malinis po yung bituka ng ating mga baboy mga ka-farmers at mapupuksa po yung mga bulate. Dito sa amin, nakasanayan po na injectable po yung purga namin mga ka-farmers at three days po namin na hindi papaliguan ang aming mga baboy. Pero after three days, pinapaliguan na po namin yan mga ka-farmers before kami magpapakain sa kanila. Then, binabasa din namin ang kanilang kulungan mga ka-farmers tuwing naglilinis kami para palagi pong fresh yung feeling nila. So, yung mga vitamins na gamit namin mga ka-farmers ay itong Bexan S P, meron tayong Dextrolite, at meron ding Daferon Plus. Ito mga ka-farmers, iron po to, equivalent ng Jectran. So ito po yung mga vitamins na kadalasan natin ginagamit para sa ating mga baboy dito sa aming babuyan mga ka-farmers. So yun po ang mga dapat ninyong tandaan mga ka-farmers kapag nasa grower stage na po yung ating mga baboy, dapat po natin na paliguan palagi. Before natin papakainin mga ka-farmers, dapat pinapaliguan po at malinis ang kulungan. Ikalawa mga ka-farmers, dapat unti-unti po nating damihan ang kanilang pakain mga ka-farmers. So habang palaki ng palaki ang ating mga baboy, Dapat dumadami din ang dumadami ang kanilang feeds. At ang ikatlo mga ka-farmers, before tayo mag-transition or magpalit ng feeds from starter to grower, dapat nagpupurga din tayo. Then after three days, magbigay po tayo ng vitamins sa ating mga baboy. So yun lamang po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana ay palagi ninyong subaybayan ang channel natin sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click sa bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwede mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.